Alam mo ba, mahigit walumpu't limang porsyento ng mga kababayan nating lampas animnapu ang kumakain ng keso ng hindi bababa sa dalawang beses kada linggo. Keso sa almusal, keso sa merienda. Paborito talaga ng marami. Pero teka, may isang simpleng pagkakamali silang madalas magawa sa cheese aisle na maaaring makabawas sa tsansa nilang humaba ang buhay. Hindi ito para takutin ka, pero halos siyamnapu't siyam na porsyento ng mga seniors ay hindi alam na may mga uri ng keso na tahimik na nagpapataas ng peligro sa atake sa puso at binabawasan ang tsansa nilang umabot ng eighty. Shocking, di ba? Yung seksyon ng keso sa supermarket, akala mo'y inosente. Pero ang totoo, punong-puno ito ng mga sikreto na hindi alam ng karamihan. Kaya sa video na ito, ibubunyag namin ang apat na klaseng keso na dapat mong idagdag sa pinggan mo. At apat na dapat mong iwasan ng tuluyan kung ikaw ay lampas sa animnapu na. Pinaka nakakagulat, may isang keso na madalas na nasa ref natin na kaya palang pataasin ang panganib sa stroke ng hanggang walumpung porsyento at malamang nakain mo na ito ngayong linggo nang hindi mo namalayan. Hindi ito haka-haka, may matibay na ebidensya mula sa siyensya. Pero bago tayo magsimula, pakisulat naman sa comments kung saan ka nanonood, ilang taon ka na, at anong keso ang madalas mong kainin. Binabasa namin ang bawat comment at sinasagot ang lahat. At syempre, huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa aming channel para mas marami pa tayong matutunan. Sige, simulan na natin ang countdown mula sa mga keso na pampalusog papunta sa mga keso na dapat nang iwasan. Number four, aged Gouda. Ngayon, huwag mong palampasin to dahil ang aged Gouda ay parang nakatagong superfood sa mundo ng keso. Kapag ang Gouda ay hininog o in-age ng hindi bababa sa labing walong buwan, may nangyayaring kakaibang magic sa loob nito. Yung dating simpleng gatas, nagiging nutritional powerhouse. Sa pagdaan ng panahon, ang mga protina nito ay nababasag at nagiging peptides. Mas maliliit, mas madaling tunawin, kaya mas madaling masipsip ng ating katawan. At habang tumatanda tayo, nagiging medyo tamad na rin ang ating digestive system. Kaya ang mga ganitong uri ng keso ay parang tulong na pangkalusugan, hindi lang pampasarap. Pero ito ang talagang nakakagulat. Ang aged Gouda ay may vitamin K two, isang nutrient na bihirang naririnig pero posibleng makapagligtas ng buhay. Ang role ng K two ay parang traffic enforcer. Pinapapunta nito ang calcium sa tamang direksyon, papunta sa buto at hindi sa ugat. Kasi pag sa ugat napunta, nagkakaroon ng plaque buildup. Delikado yon. Ayon sa mga pag-aaral sa Japan, ang mga taong mataas ang K two intake ay may hanggang singkwenta porsyento na bawas sa calcification ng arteries. Plus, mas matibay na mga buto. Isang onsa lang ng aged Gouda, mga isang maliit na hiwa, may pitumpu't limang mikrogramo ng K two. Mas marami pa yan sa karaniwang nakukuha ng tao sa buong linggo. At hindi lang yan. Mayroon din itong C L A, conjugated linoleic acid, isang fatty acid na ayon sa pananaliksik, pwedeng makatulong sa pagbawas ng body fat, pagpalakas ng immune system, at pagsupil sa ilang uri ng cancer. Pang-anti-aging na, pampalusog pa. Isa pang bonus, halos wala na itong lactose. Kaya kung medyo sensitive ka sa gatas, pwede mo pa rin itong kainin ng walang problema. At ang mga bakterya na nabubuo sa proseso ng aging, hindi lang basta probiotics. Gumagawa din sila ng tinatawag na postbiotics na tumutulong sa kalusugan ng bituka, nagpapababa ng inflammation, at posibleng pati mood mo ay mapabuti dahil sa koneksyon ng tiyan at utak. Tip lang para sa best results. Kainin ito sa room temperature, mas lumalabas ang lasa at mas naa-absorb ng katawan ang nutrients. Ang ideal na serving, isang hanggang isa't kalahating onsa kasabay ng hiwa ng mansanas o whole grain crackers. Combo yan na may prebiotics na lalong nagpapaganda ng epekto ng postbiotics sa katawan. Ngayon, kung ang aged Gouda ay parang tagong superfood, ang susunod nating keso ay itinuturing naman bilang multivitamin na nakakain. At oo, sobrang sarap. Let's talk about number three, tunay na parmesano. Isipin mo, sa bawat maliit na hiwa, may sampung gramo ng protein. Pero hindi basta-bastang protina, ito'y halos pre-digested. Dahil sa tatlumput dalawang buwan ng aging process, nababasag na ang protina nito sa mas madaling matunaw. Kaya kahit medyo mahina na ang tiyan mo, kayang-kaya mong i-enjoy ito. At calcium, grabe, tatlong daan at tatlumpung miligramo bawat onsa, mas mataas pa kaysa sa isang baso ng gatas. Pero ang maganda, may perfect balance ito ng phosphorus at magnesium, kaya talagang nasisipsip ng katawan. May isang pag-aaral sa Italia na nagpapatunay. Ang calcium absorption mula sa Parmigiano Reggiano ay halos isandaan porsyento, samantalang ang mula sa supplements ay nasa tatlumpung porsyento lang. Big win! Bukod diyan, kumpleto rin ito sa siyam na esensyal na amino acids sa tamang proporsyon. Kaya ang kalidad ng protina nito, pantapat sa karne. Pero heto ang isa sa pinaka-interesting na parte. Meron itong tinatawag na casomorphins, mga natural na peptides na tumutulong sa pagpapakalma ng isip. Yes, pwedeng makatulong sa anxiety at sa mas maganda at mahimbing na tulog. At bonus pa, mataas din ang tyrosine content nito, isang amino acid na ginagamit ng utak para gumawa ng dopamine at norepinephrine. Ibig sabihin, makakatulong ito para manatiling alerto, focused at hindi lutang.
Worried ka ba sa lactose? No problem. Dahil sa mahabang aging process, naturally lactose-free na itong kesong ito. At ang good bacteria nito, survivor level, nakakalampas sa stomach acid at tumutulong sa gut health mo. Pro tip, huwag mo itong gadgarin gamit ang grater. Sayang ang crystalline texture. Mas mainam kung putulin mo lang sa maliliit na piraso gamit ang kutsilyo. At kung gusto mo talagang Italian style, kainin ito pagkatapos ng pagkain bilang digestive aid. Mga isang ounce lang, sapat na para sa protein boost na hindi nakabibigat sa katawan. Pair it with a few drops of aged balsamic vinegar at boom, mas lalakas ang mineral absorption mo. Kung ang parmesano ay parang multivitamin na nakakain, ang susunod nating keso ay isang tunay na nutritional rebel. Raw, buo at punong-puno ng lakas. Let's move on to number two, grass-fed raw cheddar. Ang keso na panlaban sa sakit. Alam mo ba kapag ginawa ito gamit ang raw milk at pina-age ng hindi bababa sa animnapung araw, nalilinis ang mga bakterya na posibleng makasama, pero nananatiling buo ang mga enzymes at good bacteria na mahalaga sa ating katawan? Yung mga enzymes na nawawala sa pasteurized cheese, nandito pa sa raw cheddar. Tumutulong sila sa digestion at sa pag-absorb ng nutrients. Kaya hindi lang pampalasa ito, pampalusog din. At ito ang pambato ng grass-fed raw cheddar. Mayroon itong up to limang daang porsyento mas maraming C L A kaysa sa regular cheddar. Mas mataas ang omega three fatty acids, panlaban sa inflammation, tumutulong sa kalusugan mula sa cellular level. Bitamina pa lang, parang grocery list na, vitamin A sa pinaka-pure nitong anyo, retinol. Maganda para sa mata, balat, immunity. Vitamin D, essential lalo na sa mga kulang nito. Vitamin K two sa M K four form, pinaka-potent na uri para maiwasan ang arterial calcification at palakasin ang buto. Dagdag pa ang vitamin E at beta-carotene, antioxidants na parang bodyguards ng cells mo. Pero hindi pa yan ang pinakaastig na parte. Ang raw cheddar ay may probiotics na hindi mo makukuha sa pasteurized cheese. Dose-dose ng strains ng good bacteria, nakakatulong sa digestion, immunity, at pati na rin sa mental health sa pamamagitan ng gut-brain connection. Yung mga probiotics na yon, gumagawa ng tinatawag na butyrate, isang short-chain fatty acid na nagpapalusog sa lining ng kolon mo at may matinding anti-inflammatory benefits sa buong katawan. Tips para sa maximum benefits. Huwag iinitin ng higit sa apatnapu't siyam na degrees Celsius. Masisira ang good stuff. Hayaan lang sa room temperature ng mga dalawampu hanggang tatlumpung minuto bago kainin. I-pair sa fermented veggies tulad ng sauerkraut o pickles para gumawa ng probiotic powerhouse combo.
Limit lang sa isa't kalahating hanggang dalawang onsa bawat serving para hindi sumobra sa saturated fat pero makuha lahat ng nutrients. Ngayon na nasuri na natin ang matatag at mas earthy na lasa ng cheddar, oras na para makilala ang isang keso na nagdadala ng karangyaan sa bawat kagat. Medyo malambot pero makapangyarihan, ito ay paborito sa mga kusina sa Europe at sa mga wellness circles. Narito na ang number one, Swiss Gruyere. Ito na, ang keso na nasa tuktok ng ating listahan at hindi lang dahil masarap ito, kundi dahil ito ang pinakakompletong nutrition package na makukuha mo mula sa keso. Ang tunay na Swiss Gruyere, hindi yung generic lang ha, ay gawa sa hilaw na gatas ng mga baka na malayang naglalakad at kumakain sa Alpine Meadows ng Switzerland. Imagine mo, ganong klaseng kapaligiran ang nagpapaganda sa nutrisyon nito. May kakaibang bakterya na ginagamit sa paggawa nito, ang propionic bacteria, at habang tumatanda ang keso, gumagawa ito ng propionic acid na ayon sa mga pag-aaral, tumutulong sa pagbabawas ng inflammation, pagpapababa ng cholesterol, at pagsupil sa ilang uri ng cancer. Sila rin ang responsable sa mga butas sa keso, kaya mukhang Swiss cheese ito, at nagpo-produce ng vitamin B twelve sa dami na halos hindi matapatan ng ibang pagkain. Pero heto ang tunay na power move ng Gruyere. May pinakamataas na level ng glutathione precursors kumpara sa ibang keso. Ang glutathione ay tinatawag na master antioxidant ng katawan, pang-detox, pangpalakas ng immune system, at proteksyon laban sa cell damage. Habang tumatanda tayo, bumababa ang kakayahan ng katawan na gumawa ng glutathione. Pero dahil sa mataas na levels ng cysteine at glycine sa Gruyere, natutulungan nitong pasiglahin ang natural production mo. At hindi lang yan, may phosphorus, zinc at selenium din, mga minerals na mahalaga para sa malakas na buto, healthy immune function, at maayos na thyroid health. Pero ang pinaka-special, ang protina nito. Sa loob ng labindalawang buwan ng aging, nababasag ang mga protina sa D at tripeptides na direktang inaabsorb ng katawan, wala nang masyadong trabaho sa tiyan. Kaya perfect ito para sa mga seniors na gustong bumuo ng muscle, mag-repair ng tissue nang hindi na binibigatan ng digestive system. Ayon pa sa Swiss research, yung mga seniors na kumakain ng Gruyere ng regular, mas napapanatili ang muscle mass nila kumpara sa mga umaasa lang sa ibang sources ng protina. At heto pa, may compound ito na tinatawag na lactropeptides. Pinapakita ng siyensya na nakakatulong sa natural na pagpapababa ng blood pressure. Kaya kung cardiovascular health ang usapan, pasok na pasok ito, basta may moderation. Pro tip sa pagkain nito, huwag pakuluan. Tunawin lang sa mainit na sopas, gentle heat lang para buhay pa rin ang nutrients. O kaya, kainin kasama ng whole grain bread, para mas dumami ang absorbable B vitamins at glutathione boosters. Ang Swiss Gruyere, hindi lang pampasarap, pangproteksyon, pampalusog at panghaba ng buhay pa. Ngayon pag-usapan natin ang madilim na lihim sa likod ng cheese aisle. Oo, alam kong masaya't maginhawa mag-shopping ng keso. Pero meron tayong apat na klase ng keso na kung talagang mahalaga sa iyo ang kalusugan ng puso, alaala at kinabukasan, ay dapat mong iwasan na ilapit sa plato mo. Una sa listahan, processed cheese slices. Alam mo yung mga individually wrapped na keso na madaling idagdag sa sandwich o burger? Mukha silang convenient, pero ang totoo, malayo ito sa tunay na keso. Sa batas, tinuturing pa rin itong dairy product. Pero ang aktwal na keso, madalas mababa pa sa limampu porsyento. Ang natitira, puro halo, emulsifiers, preservatives, artificial colors, at sodium phosphates, isa sa mga pinakamapanganib na anyo ng sodium na pwedeng makapasok sa katawan. Isipin mo, sa dalawang hiwa pa lang, pwedeng umabot ng anim na raang miligram ng sodium, lampas na agad sa isang kapat ng araw-araw mong limit. At di lang basta asin yan, sodium phosphate na ayon sa pag-aaral posibleng magdulot ng mabilis na pagtanda, pinsala sa bato, at at mas mataas na tsansa ng cardiovascular disease. Pero hindi pa yan ang lahat. May mga emulsifiers na ginagamit dito, lalo na ang polysorbate eighty at carboxymethyl cellulose, na kayang sirain ang gut microbiome mo. Kapag na-disturb ang balance ng good bacteria sa tiyan, pwedeng mag-lead sa intestinal permeability o tinatawag na leaky gut na konektado sa pamamaga sa buong katawan, autoimmune diseases, at pati mental health issues. Dagdag pa ang artificial colors tulad ng yellow five at yellow six. May mga pag-aaral na nag-uugnay sa mga ito sa hyperactivity, allergic reactions, at posibleng cancer risk. At yung preservatives naman, gaya ng sorbic acid at natamycin, oo, tumatagal nga ang shelf life, pero sa paglipas ng panahon, pwedeng maipon sa katawan at makahadlang sa magandang bakterya sa bituka. Pinaka nakakabahala, ibinebenta pa ito bilang magandang source ng calcium at protein. Pero ang totoo, dahil sa sobrang init at chemical treatment sa paggawa, nasisira ang enzymes at nagbabago ang protein structure. Ibig sabihin, hirap ang katawan mong i-absorb ang nutrients na akala mo'y makukuha mo. At kahit nakalagay sa label na zero gram trans fat, huwag agad maniwala. Basta ang trans fat ay mas mababa sa zero point five grams per serving, pwedeng i-round down sa zero.
Pero kung araw-araw mong kinakain, nagkakaipon yan at ayon sa siyensya, tumataas ang inflammation markers, bad cholesterol, L D L, at risk ng metabolic syndrome. Ngayon, narito ang isang karaniwang sangkap sa kusina na maaaring mukhang walang masama, pero huwag magpaloko, maaring magkamali. Puno ng mga artipisyal na sangkap at malayo sa tunay na lasa, panahon na upang ilantad ang isang mapanlinlang na salarin. Bilang tatlo, cheese spread sa mga garapon. Alam mo yung mga cheese spread na nakatengga sa shelf ng ilang buwan, yung nasa garapon, walang ref, walang kaba? Mukhang convenient, di ba? Pero ang totoo, yan ang klase ng keso na dapat magpaalarma sa'yo. Sa pangalan lang ito tinawag na cheese, pero sa likod ng label, mas marami pa ang starch, irman oil, at chemical kaysa sa totoong dairy. Gawin mo lang siyang spreadable at tumagal ng taon sa shelf. May kapalit yan, wasak na nutritional value at kapalit ay sangkatutak na sangkap na pwedeng makasama sa katawan mo. Karamihan sa mga cheese spread, lalo na yung mga nakagarapon, ay may partially hydrogenated oils, source ng artificial trans fats na may malinaw na ugnayan sa heart disease. Kaya nga ipinagbawal na ito sa ibang bansa. At yung trans fat-free version, huwag agad magdiwang, madalas gumagamit yan ng interesterified fats na ayon sa siyensya, posibleng kasing delikado rin. Pakinggan mo to, limang daang milligram ng sodium sa bawat dalawang kutsarita pa lang. Pero sino ba namang kakain ng dalawang kutsarita lang? At hindi lang ito simpleng asin, maraming preservatives at flavor enhancers ang gamit, kaya pwedeng magdulot ng fluid retention, mataas na presyon, at dagdag stress sa kidneys. At kung iniisip mong may M S G lang ang instant noodles, marami sa mga cheese spread ang may hidden glutamate compounds, nakatago sa pangalang natural flavoring o yeast extract. Ito'y pwedeng mag-trigger ng migraines, heart palpitations, at iba pang sintomas sa mga sensitibo ang katawan. Dagdag pa, may mga artificial colors at flavors para lang magmukhang totoong keso. Pero ang kapalit, allergic reactions at posibleng neurotoxicity. Pero heto ang pinaka nakakagulat. Marami sa mga cheese spread na ito ay nakagarapon, nakaplastic, at sa tagal ng pagkakababad, lumalabas ang phthalates, mga chemical na kilalang nakakadisrupt ng hormones. Konektado ito sa reproductive issues, metabolic disorders, at ilang uri ng cancer. Kombinasyon ito ng unhealthy fats, sobrang sodium, chemical additives, at hormone disruptors. In short, isang toxic cocktail ang cheese spread sa jars. Walang nutrisyong makukuha, pero malaking pinsala ang posibleng kapalit.
Ayon sa pag-aaral, ang regular na pagkain ng mga ganitong produkto ay konektado sa mas mataas na obesity rates, mas malaking tsansa ng diabetes at cardiovascular disease. Para sa maraming pamilya, madali at praktikal ang mga kesong ito, pero sa likod ng convenience may sikreto silang ayaw ipaalam. Minsan, ang mga pino at nakashredding na keso sa sako ay puno ng fillers, preservatives, at minsan ay kulang sa tunay na nutrisyon. Number two, pre-shredded cheese sa mga sako. Binayaran mo ng extra para sa kesong may extra chemicals. Ito ang keso na akala mo'y nakakatipid ng oras. Pero kapalit ay kalusugan mo. Hindi ito tungkol sa katamaran, kundi sa mga sangkap na idinadagdag para lang hindi magdikit-dikit ang mga shreds. Alam mo ba kung ano ang nilalagay para hindi magbuo-buo ang mga hibla ng keso? Cellulose o literal na wood pulp, potato starch, at mga anti-caking agents na pwedeng bumuo ng hanggang apat na porsyento ng kabuuang bigat ng produkto. Ngayon, habang sinasabi ng ilan na, okay lang yan, natural naman ang cellulose. Ang totoo, hindi ito natutunaw at pwedeng magdulot ng problema sa digestion, lalo na kung may I B S ka o sensitibo ang tiyan mo. Pero heto pa, dahil sa mga additives na yan, hindi maayos na natutunaw ang keso kapag niluto at nahaharangan ang pagsipsip ng nutrients dahil natatakpan ang mga particle. Sayang ang nutrisyon, di ba? At huwag kalimutan ang natamycin, isang antifungal agent para pigilan ang amag. Kahit sinasabi nilang safe yan sa maliit na halaga, ito'y isang antibiotic na pwedeng makaapekto sa gut microbiome mo kung palagi kang kumakain nito. At alam mo naman, kapag sira ang balanse ng good bacteria sa tiyan, naaapektuhan ang lahat. Immune system, mood, focus, at pati mental health. Isa pa, ang keso na ginagamit sa pre-shredded bags, kadalasang mababa ang kalidad. Gawa ito sa gatas na may mas mataas na levels ng hormones at antibiotics kumpara sa kesong block na kadalasang mas malinis. At dahil nakashred na, mas malawak ang surface area nito, kaya mas mabilis ang oxidation. Ibig sabihin, nasisira ang nutrients at lumilitaw ang harmful compounds. May isa pang hindi inaamin ng industriya. Mas maraming histamines ang pre-shredded cheese kumpara sa block cheese dahil sa haba ng storage at proseso. At para sa mga taong sensitibo sa histamines, pwedeng magdulot ito ng sakit ng ulo, skin issues, digestive discomfort, at pagkabalisa. Dagdag pa, habang ginagarantiya ang shelf life, mas maraming pagkakataong makontamina ito, kasama na ang mga ulat ng listeria at E. coli contamination sa ilang pre-shredded products. So kung susumahin mo, mas mababa ang nutrisyon, mas maraming chemical, mas mataas ang risk ng contamination, at mas pangit ang tunaw at lasa. Ang pre-shredded cheese, inferior na produkto na binabayaran mo pa ng mahal.
May mga kesong kakaiba ang lasa, amoy at itsura, at ang susunod ay pasok sa lahat ng tatlo. Madalas itong tawaging gourmet, pero para sa kalusugan ng mga nakatatanda, may mga dapat tayong pag-isipan. Number one, blue cheese. Okay, eto na ang pinaka nakakagulat sa listahan. Ang blue cheese, oo, yung may butlig-butlig na parang may ugat ng amag, ay may kakaibang lasa at hitsura. Pero ang dahilan niyan, mayroon itong Penicillium roqueforti, isang uri ng amag na sinadyang idagdag habang ginagawa ang keso. Para sa iba, okay lang. Pero para sa mga sensitibo, delikado ito. Mayroon itong napakataas na tyramine, isang compound na pwedeng magpasimula ng matinding migraine, mataas na blood pressure, at sa mga umiinom ng M A O inhibitors para sa depression o Parkinson's, pwede itong magdulot ng hypertensive crisis na diretso ka sa emergency room. At di lang yan, yung amag sa blue cheese, gumagawa rin ng mycotoxins, mga toxin na kapag paminsan-minsan lang kinain, okay. Pero kung madalas mo itong inuulam, pwedeng maipon sa katawan at magdulot ng problema sa kalusugan. Marami ang hindi aware na sensitibo pala sila sa compounds ng amag, pero nararanasan na nila ang sintomas gaya ng sakit sa kasukasuan, brain fog, issue sa pagtunaw, at chronic fatigue, na hindi nila nare-realize galing pala sa kesong ito. At sobrang taas din ng histamine sa blue cheese. Mas malala pa sa ibang aged cheeses. Ayon sa pag-aaral, sampung beses mas maraming histamines ito, kaya para sa mga may histamine sensitivity, mga isa hanggang tatlong porsyento ng populasyon, pwede itong mag-trigger ng headaches, hives o pantal, anxiety at insomnia. Tapos dagdag mo pa ang sodium, isang maliit na slice lang, apat na raang milligram na agad. At dahil matapang ang lasa, madalas dinadagdagan pa ng tao ang portion, lalo tuloy lumalala ang sodium intake. Ang saturated fat nito, particular na mataas sa palmitic acid, na ayon sa pananaliksik ay mas inflammatory at mas nakakasama sa cardiovascular health kumpara sa ibang saturated fats. At isa pa, calorie bomb din to. Napakadaling ma-overconsume, lalo na kung nilalagay sa salad, burger, o pampalasa. Pero ang pinaka nakakabahala, kaya nitong itago kung ito'y sira na. Yung matapang niyang lasa ay minsan natatakpan ng pagkapanis. At kung makakain mo to sa ganong estado, food poisoning ang bagsak, Sa totoo lang, ang blue cheese ay mataas ang tyramine, loaded sa histamines, inflammatory fats, sobrang sodium, at may potential exposure pa sa mycotoxins. At ang kapalit, kaunti lang ang nutritional value. Sa mundo ng keso, hindi lahat ng sosyal ay healthy. Blue cheese? Baka blue ang future ng kalusugan mo. Narito na tayo, apat na keso na pwedeng tumulong sa'yo na humaba ang buhay, manatiling matibay at masigla, at protektahan ang puso't isipan. At apat din na keso na, kung hindi mo maiiwasan, baka tahimik kang inilalayo sa kalusugan na deserve mo. Kung lampas animnapung ka na, ang simpleng pagpili ng keso sa grocery ay maaring maging pagkakaiba ng malaya, masiglang hinaharap, at buhay na puno ng hindi kailangang sakit. Malinaw ang siyensya, totoo ang ebidensya. At ngayon, nasa kamay mo na ang kaalaman para gawing pabor sa'yo ang bawat pagkain, hindi laban sa'yo. Ngayon ikaw naman, gustong-gusto naming marinig ang kwento mo. Anong keso ang hindi mo talaga maiwan kahit na alam mo na ang mga panganib? Napansin mo ba na may epekto ito sa kalusugan mo? Positibo o negatibo? I-share mo sa comments sa ibaba. Bawat salaysay ay mahalaga. Binabasa namin lahat at ginagawa naming gabay sa mga susunod na video. At syempre, huwag mong kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa Gintong Kalusugan para mas marami pang kaalamang pwedeng maligtas ng buhay. Hanggang sa susunod, Gintong Kalusugan style storytelling pa rin tayo. Simple, makabuluhan, at para sa tunay na lakas ng senior Pinoy.